Hinimok ni Senate Minority Floor Leader Aquilino Pimentel the third si Senate President Francis Escudero na magpatawag ng caucus o pulong ng mga senador para madesisyon na na ang kanilang pag-convene bilang impeachment court. Sa caucus na isipaliwanag ni Pimentel na pwedeng mag-convene ang Senado kahit sa buwan ng Marso bilang impeachment court na maglilitis kay Vice President Sara Duterte kahit hindi magpatawag ang Pangulo ng special session. Ito ay sa pamamagitan ng mag-isang pagpapasya ng Senado na magdaos ng special session para makapag-convene bilang impeachment court. Sa hiling na caucus, maaring ipaliwanag din ni Escudero ang kanyang pasya na hintayin ang pagbabalik ng Senado sa regular na sesyon sa Hunyo para sa impeachment proceedings. Kung tumanggi ang mayorya ng mga senador na simulan ang impeachment trial, kahit pwede na itong gawin, sinabi ng minority leader na dapat aminin ito sa publiko.
Caucus muna. Then, pakipakinggan nila ako. Ngayon kung talagang ayaw nila, aminin namin sa taong bayan. It is a legitimate political